Mr. Chair, sa binasa po ng LTFRB sa Article 3 of Republic Act 9520, may nabanggit po doon with a common bond of interest. LTFRB.
Yes, Mr. Chair.
Ang dami pong complaints. Ilang araw na po nag-conduct ng hearing si Honorable Chair Acop na patunay na maraming complaints. Kaya nga po may mga nakatambak na sasakyan, hindi na nagko-cooperate ang maraming drivers. Dahil ang ramdam na po nila, with all due respect, ang ramdam po nila, niloloko na sila. Sinurrender yung prangkisa, sinacrifice yung pinaghirapang mga sasakyan, nag-join sa corporation, ang laki ng kinolekta ng corporation, kung ano-anong fees, nandyan din yung mga kooperatiba, may nagsabi pa dyan, nakatanggap ng 400,000 per unit, a total of 16 million pesos. Ang dami, Mr. Chair. So, dagdag ko lang, Mr. Chair, may nabanggit po din dito na ano, who have voluntarily joined together. Mr. Chair, pwede bang malaman sa LTFRB, voluntary pa ba yung ginagawa po ng ating mga drivers and operators? But before you answer, Madam, please. Nagagalit po ako hindi dahil for whatever reason. Nagagalit po ako on behalf of our kababayan na umiiyak na. And by the way, Mr. Chair, hindi ko po ugali ang manakot. Ako po ay nagmamalasakit sa inyo. Pag hindi po natin ito naayos, nalalagay po sa peligro ang buhay ng iba nating mga kasama. I'll be honest with you, marami na po ang nagagalit sa LTFRB dahil dito. Marami na po ang nagugutom, marami na po ang umiiyak. Hindi po ako nananakot. May malasakit po ako. Kung hindi po natin ito maiayos, nalalagay po sa peligro ang buhay ng iba nating mga kasama. To continue, yung po ba voluntarily pa?
That would be your <clears throat> last question, Your Honor.
Yes, Mr. Chair.
And before LTFRB will answer, I would just like to announce to the members of this committee that there's a directive from our authorities that there will be a caucus of all members at 1400 hours or 2 o'clock this afternoon. So this hearing will end at 2 o'clock or 1400 hours. Please answer the query of the
Thank you, Mr. Chair. Honest to goodness answer, Madam Lainez. Ilabas mo muna ang Ilabas niyo muna po ang iyong sarili sa LTFRB. Bilang Pilipina, bilang makamahirap, bilang public servant, bilang tunay na tao, may pag-ibig sa kapwa. Ilabas niyo muna po ang sarili mo sa LTFRB. Yung po bang nangyayari, voluntarily pa?
Yun, Mr. Chair, yun pong requirement ng industry consolidation.
Yes po.
Apo.
Sabi ko po sa iyo, ilabas mo muna ang sarili mo. No other explanation. Honest to goodness answer. Voluntarily pa po ba yung nangyayari sa mga drivers and operators?
Malaya po silang pumili kung sino po ang makakasama nila to voluntarily join together.
Naalala ko yung sabi ni Honorable Chairman Acop, lawyer ka. Sabi po ninyo, malaya. Yes, malaya. Pero, ginagamit po ninyo yung power and authority ninyo to oblige them to join. Bakit? Malaya. Pagka po ba hindi nag-cooperate sa inyo, bibigyan ninyo ng CPC? Di po ba hindi? And then, hindi po ba hindi sila makakapag-renew? Hindi na po kita tatanungin. Dahil lawyer ka, pinalulusutan mo lang ako and other committee. Hindi po malaya yon, madam. Kaya ko po ito sinasabi, hindi ito kayang sabihin ng ating mga kababayan. Sabi po ninyo, malaya. Yes, ang gandang pakinggan. Pero hindi naman sila isyuhan ng CPC, ng Provisional Authority. Hindi sila makapag-renew.
Your time is up, Your Honor.
Thank you, Mr. Chair. And Mr. Chair, pwede po ba?
Attorney, yung sinasabi lang ng aking colleague,